Sinasabi, tuwing Lunes may bagong may bagong pinapalabas na parang tatlong Lunes na tayo, apat na Lunes na tuwing Lunes merong ibang <laughs> nangyayari sa storya.
Alright, isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ayon sa isang political expert at isang propesora, ay mas pumapabor pa umano kay dating Pangulong Digong ang ginagawang paninira ngayon sa kanya. Kasi ang kanyang tinitingnan para sa taong bayan kapag lalong inaapi at dinidiin ang isang tao na wala namang kasalanan at may magandang ginawa sa ating bansa, kagaya na nga lang sa mga uh, polisiya ni dating Pangulong Digong bago pa matapos ang kanyang administrasyon, ay magugustuhan pa ito ng taong bayan. At ang pag-alis naman ng kanyang mga kapartido at lumipat nga sa partido ni House Speaker Martin Romualdez at ni Pangulong Marcos Junior ay mas advantage naman kay Pangulong Duterte. Dahil unang-una, kung lumabas itong mga datihan na na politiko, may mga bagong papasok at hindi siya umano mahihirapan kung sino ang kanyang uh, ipapakilala ng mga bagong miyembro at hindi siya mahihirapan gumawa ng kanyang line-up. Yan din ang ating nakikita, mga kababayan po natin. Na alam natin na itong mga Duterte, kahit walang masyadong makinaryas, ay maraming tumutulong, plus mas nananalo pa nga ito, ah, kahit walang masyadong makinaryas. Kita naman natin nung nakaraang eleksyon, nung tumakbo ito sa pagkapangulo. Huli na, nagdeklara, pero siya pa rin ang mas pinili ng taong bayan.
Alam niyo po, yung uh, salita ni dating Pangulong uh, Duterte, malaman ho yun, no? Uh, malaman in the sense na parang sinasabi, umayos kayo, kung hindi, uh, nandyan ako. Um, at uh, marami sa tingin ko sa ating mga kababayan ang uh, siguro hinihintay na makapasok siya muli. Um, dahil makikita natin yung pamumuno niya uh, diretso, uh, with certainty, hindi yung paligoy-ligoy o subject to interpretation. Uh, alam po niyo sa liderato napakahalaga na diretso ang sasabihin mo, hindi yung um, subject to interpretation ng kung sino-sino, lalong gumugulo yung sitwasyon, no?
Opo.
Um, so sa tingin ko, kahit na napakahirap yung uh, gagawin niya dahil nga na-raid na yung partido niya, um, nakikitaan ko na ang ang posibleng pagbabago ng politiko, ng politika sa ating bansa ay pwede manggaling sa P D P. Kasi kung kung aalisin mo na lahat yung mga naandyan, di ang ang tanong nga ng iba, o eh sino ang tatakbo diyan? Um, alam po nyo, wala kasi tayong political ladder na pagkatapos mag-mayor, umaakyat, umaakyat ng umaakyat. Sa tingin ko, itong gagawin na ng P D P Laban, baka yun ang susi para may bagong dugong pumasok, may may paninilbihan sa bayan ang ang linalagay sa isip. Uh, mahirap yung gagawin niya uh, dahil kulang sa lahat. Pero sa tingin ko may mga taong tutulong sa kanya. Katulad na rin yung nangyari nung twenty sixteen. Uh, marami na
So ito rin ang ating nakikita mga kababayan po natin. Kasi bilang isang uh, botante, yung mga Pilipino ngayon napakatalino na eh. Hindi na basta-basta madala sa mga propaganda. Marunong na kumilatis ang uh, mga Pilipino ngayon, lalo na sa social media. Uh, mas tinitingnan nila sino ba yung inaatake, uh, sino ba ang mabuti, at ano ba ang kanyang nagawa sa ating uh, bansa. Tandaan natin mga kababayan po natin, hindi although malaki ang iyong partido, malaki na ang chance mo na mananalo ka. Tinitingnan pa rin ng taong bayan kung anong klaseng tao ka, anong klaseng politiko ka. So ito pa rin ang magdadala sa Tatak Duterte. Ang Tatak Duterte, mga kababayan po natin, ay nakatatak na sa puso ng bawat Pilipino na alam nila na nagtatrabaho ito, hindi nag-iipal at hindi nagpapakilala kung ano man ang kanilang binibigay na serbisyo sa taong bayan. Unlike, nakita po natin ang estilo. Ito ha, uh, pangalanan na natin diretso. Nakita nyo naman ang estilo ng uh, Tingog Party List at ni House Speaker Martin Romualdez. Lahat na kanilang binibigay sa mga taong bayan uh, na, na humihingi ng tulong at serbisyo sa kanyang uh, itong party list at sa kanyang opisina, lahat may mga picture mga kababayan po natin. Lahat may mukha nila na nagpapakilala. Lahat may mga tarpaulin. Unlike sa mga Duterte mga kababayan po natin, pagtulong-tulong. Kita nyo ba yung uh, programa ni Bong Go? Ah? So walang picture yan. Programa ni Pangulong Digong, walang picture yan. Ni Vice President Sara Duterte kung mayroon man. Siyempre, yan ay uh, binibigay or uh, piniprint ng isang lugar kung saan niya pinupuntahan. Pero hindi dala ng kanyang opisina. So baga, uh, ginagawa yun ay kortesiya lamang noong mga lugar na kanyang pinupuntahan kung siya ay uh, nag-a-attend ng isang uh, programa o yung pamimigay ng ayuda. Tandaan natin, hindi galing sa kanyang opisina. Itong Tingog Party List at itong si House Speaker Martin Romualdez, kung kukumpara natin, galing mismo sa kanyang opisina. Galing mismo sa kanila, dala-dala nila ang tarpaulin at itong mga form na may mga pagmumukha nila. So ito yung tinatawag natin ipolitiko, mga kababayan po natin. Which is ang taong bayan, imbis na matuwa, ay parang naiinsulto at naiinis. So yan ang lumang estilo ng politiko. Pero yung makabagong politiko at parang uh, sinasabi nating mas disente pa. Ito na ngayon ang dala ng mga tatak ni uh, Pangulong Digong.
nagsasabi spent force na si dating ah, Presidente Duterte. Sa tingin ko hindi ho. Ah, kung yan ba naman eh spent force, eh di sana hindi nagre-react ang political establishment kung talagang wala nang saysay si Pangulong Duterte.
Opo. Uh, itong midterm ay nalalapit na, twenty twenty-five. Uh, although marami po sa mga legal luminaries natin nagsasabing wala namang illegality. Kung sakaling uh, makisabong o makilahok sa politika si dating Pangulo, si Tatay Digong, if, if in twenty twenty-five, how soon palagay nyo na he will make it through to his words na pumasok ngayong twenty twenty-five?
Ay, um, kasi ho, ang, ang pagbubuo ng isang slate, ah, napakahirap niyan, lalo na kung ah, outsider ka, ah, na retired ka na sa iyong panunungkulan, tapos, ah, syempre, ang pondo, napakahalaga ho sa politika ng pondo.
Mm-hmm.
Pero, um, dahil wala ho tayong oposisyon na matuturing ngayon, yun ang kagulat-gulat ngayon sa political dynamics natin, wala ka maiturong oposisyon eh.
Mm, mm.
Parang yung oposisyon kasama na sa administrasyon. So, kung magkaganon, wala yung kritisismo. Ang kritisismo ho, napakahalaga niyan sa isang demokrasya. Yun, yun yung sinasabi ni dating Senator uh, Joker Arroyo, no?
Kita naman po natin ngayon, mga kababayan, itong takbo ng politika sa ating bansa. Tingnan mo, ang dating senadora at nakulong na umano'y protektor ng droga, napakabilis lumaya at labis ang pasalamat kay Pangulong Marcos. At posible, dahil sa kanyang paglaya, ang dating dilawan ah, ay ngayon ay posibleng magiging number one ah, na tagapag-defend uh, ni uh, Marcos Junior Yan ang nakikita ko. Ito personal ko na opinion, mga kababayan po natin. Sa ngayon pa lang, sinisimulan niya na yung uh, kanyang uh, talagang uh, pagdepensa kay uh, Pangulong uh, Marcos. So ang kanyang tinatarget ngayon ay itong si dating Pangulong Digong. At kita po natin, imbis na magpahinga itong matandang si Leila ngayon ay talagang bumabanat, ano, fresh, ah, mula sa loob, walang pahinga, agad uh, tumitira. So, kita niyo yung uh, ano diyan eh, yung diskarte diyan eh. Kailangan niyang pagbayaran. Kailangan niyang serbisyuhan ang kanyang uh, paglaya.
Uh, the, the minority rights will have to be protected kasi that assures you a vibrant democracy. Uh, so ngayon, meron hong void na pwedeng punan ng isang dating Pangulong Duterte. At uh, mahihirapan po pag uh, pumasok yan, pag inalaw nilang pumasok kasi dun sa aming survey, at least, parati ho siyang nagtatap. Uh, at uh, sanay ang isang Ang isang Rodrigo Duterte tumakbo galing sa wala uh, at galing sa outlier, uh, yan po ay nagawa na niya noong twenty sixteen.
Mm.
Uh, yun ay bilang Pangulo. Eh, yung senador ho, madali lang yan, lalo na pag magtulungan at strategic yung pagpili mo doon sa labing dalawa. Ginawa ho nila yan noong twenty nineteen, dalawang slates. Uh, tayo nagulat, may slate ang anak, may slate ang tatay, ang, ang sumosobra sa labing dalawa, mamili ka dyan, nasa inyo. So, sa tingin ko, it will also be out of the books na
Kita naman po natin, mga kababayan po natin, ano, itong sinasabi ni uh, Malou Tiquia ay pawang katotohanan. Ito lahat ang mga aksyon na ginagawa ni uh, dating Pangulong Digong nung tumakbo siya. Di ba? Kita naman po natin ang kanyang estilo, ano? Uh, ano lang, uh, bardagulan. Uh, yung iba, napaka-formal. Akala mo talagang hindi marunong magsalita ng mga bastos na salita, hindi marunong magmura, eh, no? Ito sa kanya talagang normal lang na, na pakikipag-usap. Which is, ito na po nagustuhan ng taong bayan. Kasi yung sino pa yung masyado napakadiplomasya magsalita, napakabait magsalita, ayun pa nga eh. Yung gumagawa ng uh, masama uh, pag uh, nakapwesto na. So sa kanya kita po natin. Yung kanyang anak, tingnan mo, nakikipagbardagulan. Kasi hindi sila pumipigil. Baga nilalabas nila ang totoong sila. Kung galit, galit. Kung talagang maayos sa kanilang tao, sinerbisyuhan nila ng maayos. Kumbaga ito sinasabi ni Imee Marcos eh, na talagang itong mga Duterte may paninindigan.
lalagyan mo lang ng disiplina, saan pupunta, saan iikot, uh, sino bang malakas, sino ba ang magli-lead ng slate na yon. Marami pong mga bagay-bagay na kailangan pag-aralan para maging competitive ang slate ng uh, dating Pangulong Duterte.
Mm, do, doon sa Kamara po, mm, mukhang medyo numbers game ang pag-uusapan. Talagang uh, dominant na yung kakampi ng speaker. Pero sa Senado po, ang alam po natin, mga re-electionist dyan ay P D P po ba si Bong Go?
Ito,
Si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, puro mga re-electionist po yan.
Senator Tolentino.
Po, di po ba?
Uh. So, so, sir, so sir, meron siyang meron siyang tatlong taga-P D P.
Senator Imee.
Ang total ho, pito ang re-electionist. Uh, yung tatlong taga-P D P, si Imee Marcos, si Pia Cayetano, si, Ram- si Bong Revilla na taga-Lakas, at saka si Lito Lapid na independent. So kung titingnan nyo, uh, numerically, mas maraming re-electionist na P D P. So kung yung tatlo magiging core, uh, plus dadagdagan ng mga uh, bagong pangalan, uh, sa tingin ko, at siguro maging guest candidate, kasi katulad ni Senator Imee Marcos na nagsasabi na ang loyalty niya hanggang dulo na kay Presidente Duterte, so siguro ho, guest candidate yan doon sa slate ni, ni P R R D. O, so apat na yon plus siya, lima na. Uh, hahanap ka na lang ng mga lima or uh, uh, pito ah, para mabuo yung slate.
Alas dose. Mm.
Oo. Ah, napakahirap naman ho, on the other side, napakahirap dun sa so-called supermajority. Paano mo pipiliin yung labing dalawa? Kung ang total members mo ay napakalaki, dambuhalang partido, no? Ah, at ang, ang, ang magiging problema ho niya yung ah, usapang lokal. Kasi yung ah, yung incumbent, di ba? Mer- meron tayong sinasabi na pag incumbent ka, irerespeto mo yan.
Mm.
Yung equity of the incumbent. Ah, paano mo yan i-adjudicate kung may Partido Federal ka, may lakas ka, may kasama ka pa sa koalisyon na nasyonalista? I mean, lahat ng partido nandun eh.
Opo.
Vis-a-vis sa P D P Laban.
Mm.
So, ah, l- sa tingin ko, very light yung sa P D P Laban. Hindi mo kailangan ng kadambuhalang war chest. Compared dun sa kabila, ah, talagang magki-quid pro quo yan kung sinong isasama dun sa labing dalawa.
Mm.
In frame kasi ah, talagang ano ang mangyayari dun, Romualdez ba o Duterte, no? Ah, ah,
So masaya itong uh, labanan mga kababayan po natin kasi nakikita po natin ang Romualdez talagang todo ano sila ngayon, todo kampanya na sila. Nagsisimula na sila mga kababayan po natin. Ang tanong ngayon, kung tatakbo itong si Romualdez sa pagkasenador ngayong twenty twenty-five, mananalo ba siya? Kung mananalo siya, so posibleng tatakbo siya sa pagkapangulo or uh, manalo man siguro o hindi, alam natin ang kanilang estratehiya, ay tatakbo pa rin ito sa twenty twenty-eight. Pero ang palagay ko mga kababayan po natin ay hindi niya bibitawan itong uh, House of Representatives uh, para mananatili siya sa kapangyarihan. Uh, siya pa rin yung hahawak ng House of Representatives uh, para pagdating ng twenty twenty-eight, uh, talagang kontrolado niya ang buong Kamara. So, titingnan po natin ano. Pero kita naman po natin ang uh, Duterte talaga, napakasulit ang mga suporta nito, mga supporters nito. Tayong uh, mga taga-suporta. Ito mga D D S naman, mga kababayan po natin, mahirap buwagin ito kahit anong gagawin nila. Ito talaga ay solid. Tingnan nyo yung mga D D S. Talaga nakikipagbardagulan uh, <laughs> kahit sa mga senador.
ah, ang isang kailangan nating makita diyan, ah, yung sino ba ang may kasaysayan na nasiro ang kalaban. Ah, nangyari po yan ng ah, una ng twenty sixteen, nang galing out of nowhere. Walang partido, walang pondo, late nag, ah, nag-decide, halos walang plataforma, walang mensahe, basta organic.
Mm.
Ako ito.
Mm, mm, mm.
Ah, humaharap ako sa inyo, kung gusto niyo ako, di ba?
Lumabas, oo. Tama.
Lahat ng tao nagulat tayo. Yung palang hinahanap nila, napaka-ordinaryo, napakasimple, pati ang pananamit.
And it was the people who actually rallied na ka tumakbo siya, pinush siya, oo, pinush.
Yes, and, and, and that, yes, ma'am. At, at saka yun yung tinatawag na the people's campaign. Kasi hindi naghahakot ng tao, naghihintay sa kanya. Yung huling rally, doon kami na-shock, yung doon sa Bi- ah, sa Taguig, naghintay ang tao ng apat na oras. Pag tinanong mo yung mga tao, ba't kayo naghihintay? Kasi si, si Duterte yan. O ay hindi naman nyo kilala yan, taga Mindanao.
Mm, mm.
So yun yung isang aspeto.
Mm.
Ang pangalawa kong pwedeng itanong eh, kamusta ang frontline service?
Yes, yes.
Nagbago ba? Kayo ba'y naaatupag?
Oo.
Kayo ba'y may natatawagan kung may kayo may reklamo?
Oo.
Nakita nyo na bang ako'y nagalit sa mga hindi tumutulong sa inyo? Yung ganun lang ha, public record.
So may strength din na meron na siyang, baga paglabas niya ngayon ng senator, pare may nakaraan ako na ginawa.
Yes, yes.
So nasa inyo na, natuwa ba kayo o hindi? So again, it will reflect the the direct approval of the people sa kalalabasan ng pag ng eleksyon na pag lumaban si President Duterte.
Oo, ganun lang kasimple. Yes. Opo.
It will answer, no?
It, it, kasi may dala siyang kwan eh, may dala siyang, ito yung accomplishment ko.
Okay. Yeah, may dala siyang bagahe. Ibig sabihin, tingnan nyo ngayon yan.
Oo, ibabangga ko ngayon sa accomplishment ng two, three years ng administrasyon.
Oo.
O kunyari, tanungin kayo, nararamdaman niyo ba ang gobyerno nung ako'y pangulo?
Oo.
Eh, ma'am, di ba? Doon na lang sa mga ganon at saka yung diretsuhang pagnanalita, ah, malaking bagay po yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, tapos, ah, pwedeng hindi rin naman siya, ah, pwedeng hindi rin niya ihalo doon sa kanyang naratibo, pero ah, yung ginagawa nila sa dalawang Duterte, isa binubugbog mo sa C I F na leading to impeachment, yung isa binubugbog mo sa I C C. 'Di ba?
Oo.
Doon pa lang yung kwentong yon, sa tingin ko it will it will get the base to say mali naman yung ginawa sa inyo.
Oo. I, I think it's very clear naman kasi sinabi ni F P R R dito, diretsuhan eh. Pag pinatalsik nyo anak ko dyan, tatakbo ko.
Hmm.
So ibig sabihin, yung narrative, na, ano ang object, ano yung, bakit siya tumakbo?
Hmm.
Eh, malinaw eh.
Mm.
Hindi naman niya sinabing tatakbo ako kasi gusto ko na manilbihan ulit.
Oo.
Actually, siya niya, pagod na nga ako eh.
Oo,
Ganun siyang strategy, no? Strategist nga eh, di ba?
Opo. Oo.
Sabi.
At saka ilang steps siya ahead of the
Oo, nakikita niya yung, yung, yung resulta na gusto niya ng epekto ng kanyang sinabi ay nangyayari naman kasi nagre-react na eh, no?
That's right. Oo.
Oo.
Oo, oo, oo. So, ah, kaya nga ang kuwan, um, ang ang parati ko nga pati hong sinasabi, tuwing Lunes may bagong may bagong pinapalabas na parang tatlong Lunes na tayo, apat na Lunes na tuwing Lunes merong ibang nangyayari sa storya. So
So baka ngayong Lunes lang kasi holiday po mga kababayan po natin na wala silang pasabog ano sa mag-amang Duterte mga kababayan po natin. Pero syempre Martes, abangan po natin yan. So tingnan mo mga kababayan po natin, talagang uh, parang nakaprogram na sa kanila, parang nakakalendar uh, schedule na ang ginagawa nilang uh, pasabog, paninira uh, at demolition job sa mag-amang Duterte mga kababayan po natin. Ganon pa man, ah, mukhang nahihirapan sila eh. Kaya talagang todo gawa sila ng kanilang uh, gimmick para sumikat sila at lalong makilala sila Pero yung itong mga Duterte, wala lang mga kababayan po natin. Tingnan nyo si Vice President Sara Duterte, ngayon pa lang sinasabi niya na hindi siya tatakbo sa pagka-pangulo, ah, para tumigil na sila. Pero alam nila na ang taong bayan at itong mga Duterte supporters ay talagang mananawagan pa rin na run Sara, run <laughs> pagdating ng twenty twenty-eight. At syempre kapag taong bayan ang uh, namimilit at uh, sabi nga ni Vice President Sara na kung ang Panginoon nga ang uh, talagang magsabi na kailangan niya tumakbo sa pagkapangulo, eh titingnan niya. Ito mga pahiwatig din mga kababayan po natin. At alam natin ang estilo ng mga Duterte. Hindi talaga magdideklara ng uh, maaga. So parang na-memorize na ng mga kalaban, kaya talagang pinaghahandaan po nila. Pero pagdating ng uh, twenty twenty-eight, dito natin malalaman kung uh, matimbang ba talaga itong pagkakaibigan, utang na loob at uh, partner sa Uniteam at dito sa kanyang uh, uh, pinsan uh, na si Romualdez, kung sino suportahan ni uh, Pangulong Marcos. At ang sabi nga ng ilang mga political expert, uh, mga kilalang nagkokomento sa mundo ng politika, ay sinasabi nila, once na pumasok itong I C C sa ating bansa at ginalaw itong si, si Vice President Sara at si Pangulong Digong, ito na umano ang katapusan ng Uniteam. At dito na tuluyan na magiging opposition nga itong mga Duterte. So sana mga kababayan po natin, hindi ahantong sa ganito ano, kasi sayang naman ang uh, umano'y Uniteam na binuo, although may mga bubulong, may pinsan, may mga kaalyado, si Pangulong Marcos na sadyang gustong sirain itong mga Duterte, may mga vlogger na umano'y uh, nagpapakilalang loyalista.